So mga show, pasukin na natin yung communal runs dito. Nandito na tayo eh. Marami pong tao dito na, na pumupunta. Sige, tara. So ito na guys, no. Uh, dito na po tayo sa area. At siyempre, yung kasama natin si Idol Jumil. Uh, tan ngayon. Ano ang ipapakita natin dito? Yung, ah, wala na.
Yung lawa, sir.
Yung lawa. <laughs> Ma'am, may hapon, ma'am. So ito, marami pong pumupunta rito. So first time po tayo nakapasok rito. Kasama natin si Idol Jumel.
Hadlok, mauwaw siguro ako, Victor. Mauwaw siguro.
May hapon, ma'am sir.
Ay, may hapon po.
May hapon. Oh. <laughs> Oh, guys, ito po ang uh, actual na area po na napuntahan natin ngayon. So, sa hindi pa nakapunta rito, subukan nyo. Pero kailangan may sasakyan kayo. Mahirap kasi dito pag wala kang sasakyan. At ito po ang area na makikita lang natin dyan sa mga videos. Makikita natin sa pictures na maganda talaga. At ito na po, actual na nating makikita. Siyempre maganda, maganda talaga. Maraming tao dito na pumupunta. Iba't ibang uh, mga klase po na mga kababayan natin pumupunta rito. May mga alien nga na <laughs> pumupunta rito. Uh, uh, iba't ibang alien eh pumupunta rito. Ako nga, parang alien na rin. <laughs> So guys, itong lawa, di ba lawa yon, Sergeant? Oo. Itong lawa dito, pupuntahan natin yung lawa sa rito. Uh, pupuntahan natin yung lawa nila dito para po masulit natin yung uh, pagkakataong ito sa pagpunta rito sa area. Yan. Ang ganda pa naman dito. At siyempre, maraming mga ganda dito. <laughs> Oo. <laughs> Ang problema kasi nagbabago na itong kasama natin eh. <laughs> Yan. So, ito na po ang lawa. Grabe. Sulit na sulit po yung lawa, buddy. Grabe. Oh, ang ganda pa naman yung design dito. Parang nasa ibang bansa lang tayo, no? Oh, parang nasa ibang bansa. Ang sweet ng Switzerland nila. Ang sweet ng Switzerland. Ito, parang Switzerland. Ah, ito na po ang uh, makikita natin ko ano, lawa. Grabe. Grabe talaga. Sulit na sulit yung lawa nila. Yan. Diba? Sulit na sulit po. Kaya ito po, pinuntahan talaga natin. Ah, hindi natin sinayang yung pagkakataon. So guys, hindi pa nakapunta rito, punta na kayo. Sulit talaga. Kaya, <laughs> pasensya na po sa asawa at manak, mga anak, ako lang muna ngayon ha. Kasi unexpected yung pagpunta natin rito. So guys, ito na, nakikita na talaga natin. Grabe, sulit na sulit po dito. Yung background dito mga kapatid, no? Ito po ang original na imahe ng Pilipinas. Ito po ang original na porma sa Pilipinas po. Ito po ang tinatawag nating original nature po na makikita natin rito. Ang shape ng lupa, ang shape po ng uh, daan, at yung mga bundok na makita natin sa paligid. At yung bahay po, parang hindi yan sa Pilipinas yung design eh. Parang uh, sa ibang bansa to kinukopya, di ba? Uh, oo. At mayroong mga kabayo dito. Ang daming kabayo rito na nakikita. Parang kamukha ko na yung mga kabayo rito.
<laughs> So guys, ito lang po ang aming masasabi sa inyo. Sulit na sulit po. Yan dito. Pupuntahan natin. Maraming nagpapapicture dito, maraming nagpicturan dito. Siyempre, isulit namin yung panahon dito na may mga nagpipicture-picture. Siyempre, pagkatapos nitong vlog namin, magpa- magpa-picture din kami ni uh, Idol Jomel. Para po, dahil hindi namin nakasama yung pamilya namin, so titingnan nyo lang yung picture ah. At kung pwede, i-edit nyo yung mukha ninyo para, para naman parang nandito na kayo. Ito po, hindi man siguro to liguan, Sergeant. Diba? Hindi to pwedeng liguan. Bawal maligo rito. Pag maligo rito, Sergeant, kailangan may sabon. May sabon. Kasi ano. Yan. So, ito pong area ito. Dito, ipapakita natin yung kahalagahan ng lawang ito. Alam nyo ba mga kapatid, mga kababayan, mga show, itong areang ito, sa ang dami-daming pwede mong makikita rito. Pero itong lawang ito, ang nagpapaganda sa mga pictures at video na lumabas dyan sa social media. Di ba? Totoo na. Totoo yan, idol? Oh.
Totoo, totoo.
Ang daming mga magagandang pumunta rito, mga <laughs> magagandang mga tanawin. <laughs> May mga kabayo, may mga bundok. Pero itong lawang ito, <laughs> ang <laughs> Ay, ito pong lawang ito ang nagpapaganda sa mga videos, sa mga putos na ginagawa po sa mga vlogger nating kababayan.
Sir, cut ko marami
Totoo yan. Hindi yung bundok, pero kung makapunta kayo rito, <laughs> itong lawang ito parang in addition sa nature po. Oh, mas maganda yung bundok tingnan mo. Ang shape ng bundok po ang pinakamaganda. Ah? Ang pinakamaganda rito yung shape ng bundok. Pero itong lawang ito parang hindi man to pwedeng maliguan eh. Para lang to sa kabayo, mga baka rito yung nasa rancho. Hindi to pwedeng liguan ng tao, pero sa picture, sa video, ito talaga ang nag parang dito dito sila parang gumagalaw yung mga video at picture nila. Yan lang po mga kapatid. So guys, magpa-picture muna kami para po sulit na sulit yung aming pagpunta rito.